Hello, kamusta at welcome back sa aking channel. Alam mo yung pakiramdam na minsan, buong puso mong pinagkatiwalaan ng isang tao, kaibigan man yan, mahal mo, o kahit pamilya, tapos isang araw, boom, bigla ka nilang binasag? Parang lahat ng tiwala, pagmamahal, at effort na binuhos mo, tinapon lang nila? Masakit, 'di ba? At ang mas masakit pa, minsan kahit binasag ka na nila, may part pa rin sa'yo na gustong magbigay ng pangalawang chance. Kasi iniisip mo, baka magbago sila, baka may mali ka rin, baka deserve nila ng isa pang pagkakataon. Pero eto ang totoo. Kung minsan, ang pagbibigay ng second chance sa maling tao ay parang pagbili ng parehong ticket para sa pelikulang alam mong pangit na ang ending. Alam mo na kung paano matatapos, pero pinilit mong ulitin. At syempre, ikaw ulit ang talo. Kaya ngayon, gusto kong kausapin ka ng diretsuhan. Kung binasag ka na nila minsan, huwag mo nang hayaan na ulitin pa nila. Hindi dahil matigas ang puso mo, kundi dahil mahal mo na ang sarili mo. Isipin mo to. Kung may baso kang hawak, nahulog at nabasag, pwede mo naman siyang idikit gamit ang glue, pero magiging buo ba ulit siya gaya ng dati? Hindi. May crack pa rin, may lamat, at sa tuwing iinom ka, lagi mong makikita na hindi na siya kagaya ng dati. Ganon din ang tiwala. Kapag sinira na, oo, pwede mo pang ayusin. Pero hindi na yun magiging singlinis at singpuro ng dati. Kaya tanungin mo ang sarili mo. Worth it ba na paulit-ulit kang uminom mula sa baso na alam mong may lamat na? Minsan kasi, tayo mismo ang nagiging dahilan kung bakit patuloy tayong nasasaktan. Hindi dahil mahina tayo, kundi dahil sobra tayong umaasa na magbabago ang ibang tao. Pero gaya ng sabi ni Marcus Aurelius, isang Stoic philosopher, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Ang ibig sabihin, hawak mo ang utak mo, hawak mo ang emosyon mo, pero hindi mo hawak ang gagawin ng iba. Kaya bakit mo ibibigay ulit sa kanila ang kapangyarihan na basagin ka? Kapatid, tandaan mo, ang sakit na naranasan mo, hindi yun kahinaan. Training yon. Para kang bakal na pinapalo sa apoy. Oo, mainit, masakit, nakakasilaw. Pero pagkatapos nun, mas matibay ka, mas matalas, mas handa. Kung may taong binasag ka dati, huwag mong hayaan na ulitin pa nila. Kasi hindi lang ito tungkol sa kanila, ito ay tungkol sa'yo. Sa respeto mo sa sarili, sa halaga mo bilang tao. Alam mo ba kung bakit ang katahimikan ay isa sa pinakamalakas na armas mo?
Kasi kapag nanahimik ka, pinapakita mong kontrolado mo ang sarili mo. Hindi mo kailangang mag-explain, hindi mo kailangang makipagsigawan, at hindi mo kailangang habulin yung taong iniwan ka. Ang katahimikan, parang salamin. Ipinapakita nito sa kanila ang sarili nilang kasalanan, at wala silang choice kundi harapin yon. Halimbawa, iniwan ka ng isang tao at umaasa siya na tatawag ka, iiyak ka, magpapaliwanag ka. Pero anong ginawa mo? Nanahimik ka. Doon nagsisimula ang gulo sa isip nila. Bigla nilang maiisip, bakit hindi siya naghabol? Wala ba talaga akong halaga sa kanya? Ako ba ang mali? Kita mo? Hindi ikaw ang natalo. Dahil sa katahimikan mo, sila ang napipilitang harapin ang bigat ng ginawa nila. At ito pa ang mas matindi. Kapag nanahimik ka, mas nagiging malakas ang boses ng dignidad mo. Yung wala kang sinasabi, pero ramdam na ramdam ng lahat na hindi ka na pwedeng basta-basta apak-apakan. Para kang bundok, hindi kailangang magsalita para magpahiwatig ng lakas. Pero baka sabihin mo, eh paano kung mahal ko pa sila? Oo, natural yon. Hindi naman agad nawawala ang pagmamahal, lalo na kung malalim ang pinagsamahan. Pero ito ang dapat mong tandaan. Mahalin mo sila, pero mas mahalin mo ang sarili mo. Dahil kapag ikaw mismo ang hindi nagbigay ng respeto sa sarili mo, huwag mong asahang gagawin pa nila. Minsan, ang pagbitiw ay hindi kahinaan, kundi lakas. Ang pagtahimik ay hindi kawalan ng sagot, kundi ang pinakamalakas na sagot. At ang hindi pagbibigay ng second chance sa taong paulit-ulit kang binabasag ay hindi pagiging malupit. Ito ay pagiging matalino. Ngayon, isipin mo ulit. Ilang beses ka na bang binasag dati? Ilang beses ka nang umiyak, napagod, naloko, nasaktan? At ilang beses mo ring sinubukan silang patawarin, bigyan ng panibagong pagkakataon? Kung hanggang ngayon, hindi pa rin nagbabago ang resulta, baka panahon na para baguhin mo naman ang desisyon mo. Sabi nga, kung gusto mong makita ang ibang resulta, kailangan mong gumawa ng ibang hakbang. At minsan, ang hakbang na yun ay simpleng katahimikan at distansya. Hindi para ipamukha sa kanila ang ginawa nila, kundi para ipakita sa sarili mo na kaya mong piliin ang kapayapaan kaysa sa gulo. Kung may isang bagay kang dapat tandaan, ito yon. Sila ang pumili na basagin ka. Pero nasa iyo ang kapangyarihan para hindi na nila ulitin. Kung tutuusin, hindi madaling magdesisyon na huwag nang bigyan ng second chance ang isang tao. Lalo na kung matagal mo silang nakasama. Kung sila ang taong pinagkatiwalaan mo ng mga sikreto mo, ng mga pangarap mo, o sila mismo ang inasahan mong kasama mo hanggang dulo. Kaya kapag may nakaka-relate sa'yo at sinabing, eh kasi baka magbago pa siya, Naiintindihan kita. Natural sa atin na umasa kasi sa puso natin gusto natin ng happy ending. Pero ito ang dapat mong isipin. Hindi lahat ng tao ay kasing seryoso mo sa salitang pagbabago. Ang iba, magsasabi ng sorry, pero sorry lang ang ibibigay. Walang aksyon, walang pagbabago, walang effort. At kung paulit-ulit mong tatanggapin yung sorry na walang kasamang gawa, para mo na ring sinasabing okay lang na ulitin nila. Parang ganito, isipin mong may aso na kumagat sa'yo. Pinatawad mo siya kasi baka aksidente lang. Kinabukasan, kinagat ka ulit. Pinatawad mo pa rin kasi baka nagulat lang. Pangatlong araw, kinagat ka na naman. Ngayon tanong, kasalanan pa ba ng aso o kasalanan mo na rin dahil pinayagan mong lumapit siya nang hindi ka nag-ingat? Ganon din sa tao. Kung palagi mong binubuksan ang pinto sa taong paulit-ulit kang sinasaktan, hindi na sila ang problema, ikaw na ang nagbibigay ng access. At dito pumapasok ang isa pang sikreto ng mga Stoic, self-mastery. Hindi mo kayang kontrolin ang gagawin ng ibang tao. Hindi mo kayang baguhin ang isip nila. Hindi mo kayang diktahan kung kailan sila magbabago. Pero kaya mong kontrolin ang sarili mo. Kaya mong piliin kung magpapagamit ka ulit o hindi. Kaya mong sabihin, tama na. Ang tanong, handa ka na bang piliin ang sarili mo? Kasi ganito yan. Bawat pagkakataong binibigay mo sa maling tao, kinukuha nila ang oras, lakas, at pagmamahal na pwede sanang mapunta sa taong mas deserving. At hindi lang tao ha, pwedeng sa sarili mo rin. Kung iniipon mo lahat ng energy mo sa paghabol sa isang taong hindi marunong magpahalaga, nawawalan ka ng oras para i-build ang sarili mong kaligayahan. Halimbawa, kung ilang taon kang nag-invest sa isang relasyon na puro lang sakit ang binigay, isipin mo kung ginamit mo yung parehong panahon para sa sarili mo. Baka ngayon, may mas matatag ka ng buhay, mas maayos ang career mo, mas payapa ang isip mo. Hindi ko sinasabing sayang lahat, kasi lahat ng experience may aral. Pero ang sinasabi ko, huwag mong hayaan na maulit-ulit. Ang silence dito, hindi lang simpleng pananahimik. Ito ay statement. Kapag nanahimik ka, hindi ibig sabihin wala kang sagot. Ibig sabihin meron kang self-respect. Parang sinasabi mo, hindi ko na kailangang ipaliwanag pa. Hindi ko na kailangang ipaglaban pa. Kasi ang totoo, hindi ko na kailangang makipag-away para patunayan ang halaga ko. At guess what? Mas mabigat pa ang epekto ng silence kaysa sa kahit anong paliwanag. Dahil ang mga taong sanay na ikaw ay naghabol, biglang guguho kapag nakita nilang wala ka ng reaksyon. Napipilitan silang kausapin ang sarili nila. Napipilitan silang tanungin, anong mali ko? Bakit hindi na siya bumabalik? At doon nagsisimula ang regret. Pero para sa'yo, huwag mong hayaang regret nila ang maging dahilan para bumalik ka ulit. Kasi kung babalik ka, iikot lang kayo sa parehong cycle. Kaya nga sinasabi ko, don't let them break you twice. May kilala akong tita na iniwan ng asawa niya after twenty years of marriage.
Ang sakit nun, kasi iniwan siya para sa mas bata. Nung una, halos wasak siya, halos hindi siya makakain. Pero ito ang nakakatawa. Akala ng asawa niya, babalik siya, hihingi siya ng second chance. Hindi nangyari. Ang ginawa ng tita ko, tahimik. Nag-focus sa sarili, nagtrabaho, nag-travel. At ngayon, siya ang mas masaya, mas maganda, mas payapa. Samantalang yung asawa niya, bumalik, humingi ng tawad, pero huli na. Sabi niya sa akin, ang katahimikan pala, mas matunog kaysa sa kahit anong iyak o sigaw. Kaya kung iniisip mo ngayon kung worth it pa ba ang second chance, tandaan mo ang sinabi ng tita ko. Kapag binasag ka na nila, huwag mong ibigay ang martilyo ulit para ulitin pa nila. Alam kong hindi madali, pero isipin mo na lang, kung kaya mong mabuhay ng buo bago mo sila nakilala, kaya mo ring mabuhay ng mas buo kapag wala na sila. Ang katahimikan mo, hindi kawalan. Ito ay pagpili. At sa pagpili mo ng katahimikan, pinipili mong pahalagahan ang sarili mo. Alam mo, minsan iniisip natin, baka kapag binigyan natin ng isa pang chance, doon magsisimula ang pagbabago. Baka doon nila ma-realize ang halaga natin. Pero tanungin natin ang sarili natin ng mas malalim. Kailangan pa ba talaga nating maging martir para mapatunayan ang pagmamahal natin? Kasi, kung totoo, kung mahal ka talaga ng isang tao, bakit pa kailangan ng pangalawa, pangatlo, o pang-apat na pagkakataon para itama ang maling ginawa nila? Kung minsan, ang pagbibigay ng second chance ay parang pagbili ng parehong tiket papuntang bangin. Alam mong may butas sa dulo, pero pinili mo pa ring dumaan ulit. At kapag nahulog ka, sino ang talo? Ikaw pa rin. Kaya't ngayon, panahon na para magtanong. Hanggang kailan ka papayag na masaktan bago mo piliin ang sarili mo? Isipin mo ito. Hindi lahat ng pagkawala ay talo. Minsan, kapag may taong nawala sa buhay mo, blessing pala yon na disguised as heartbreak. Kasi habang wala sila, natututo ka kung paano alagaan ang sarili mo, paano maging mas matatag, at paano tumayo sa sariling paa. Ang katahimikan mo, hindi lang basta tahimik. Isa itong pahayag. Hindi mo na ako kayang kontrolin. Hindi mo na ako pwedeng balibaliktarin. Hindi mo na ako madidiktahan kung saan tatakbo ang buhay ko. Kung dati, sila ang nagdudulot ng gulo sa isip mo, ngayon, sila na ang guguho sa isip nila dahil hindi ka na umaayon sa laro nila. Ang silence mo ay parang salamin na pinapaharap mo sa kanila, at ang nakikita nila ay sarili nilang kasalanan. At ito ang pinakamahalagang bagay na dapat mong tandaan. Hindi lahat ng laban ay dapat salihan. Hindi lahat ng sigaw ay dapat sagutin. Hindi lahat ng tao ay karapat-dapat ng pangalawang pagkakataon. Kapag alam mong binasag ka na nila minsan at may posibilidad na ulitin nila, huwag ka nang magbigay ng martilyo para basagin ka ulit. Minsan kasi, ang totoong lakas ay hindi nasa pagsigaw, kundi nasa pagtahimik. Hindi nasa pagpapatunay, kundi nasa pagbitaw.
Hindi nasa pagbabalik, kundi nasa pagpili ng kapayapaan. Kaya kung nakaupo ka ngayon, pinapanood mo to, at may taong sumasagi sa isip mo. Yung taong minsan mong minahal pero binasag ka, tanungin mo ang sarili mo. Handa ka na bang piliin ang sarili mo? Dahil kung oo, panahon na para manahimik. Panahon na para huwag nang bumalik. Panahon na para ipakita sa mundo na oo, binasag ka nila minsan, pero hindi ka nila kayang ulitin. Dahil ang katahimikan mo, hindi kawalan. Isa itong kalasag. Isa itong pahayag ng dignidad. Isa itong paraan para ipakita na hindi ka mahina, kundi mas malakas ka ngayon kaysa dati. At kung iniisip mo, paano kung bumalik sila? Paano kung mag-sorry sila at sabihin nilang nagbago na sila? Ito ang sagot ko. Kung totoo silang nagbago, makikita mo iyon hindi sa salita, kundi sa gawa. At kahit makita mo man iyon, tanungin mo pa rin ang sarili mo. Handa ka bang ipagsapalaran ulit ang puso mo kahit alam mong minsan na itong binasag? Kung hindi, huwag kang matakot na sabihin, "Salamat, pero hanggang dito na lang." Tandaan mo, hindi selfish ang pumili ng sarili. Hindi kasalanan ang piliin ang katahimikan, at hindi pagiging malupit ang huwag magbigay ng second chance. Ang tawag diyan ay self-respect. Kaya kung ikaw man ay nasa gitna ng healing ngayon, kung ikaw man ay nagtatanong kung tama bang huwag nang bumalik, ito ang sagot. Tama. Dahil sa pagpili mo ng kapayapaan, pinipili mong maging buo ulit. Pinipili mong maging malaya. At kung may aral kang dapat bitbitin mula rito, ito iyon. Sila ang pumili na sirain ka noon, pero nasa kamay mo ang kapangyarihan para hindi na nila maulit. Kaya piliin mo ang sarili mo. Piliin mong manahimik. Piliin mong huwag na ulit bumalik sa parehong apoy na minsan ka nang sinunog. Kasi deserve mong mabuhay ng payapa, deserve mong mahalin ang sarili mo, at deserve mong ipakita na oo, minsan ka nilang binasag. Pero ngayon, ikaw na ang bato na hindi na kayang durugin kahit sino. At bago ko tapusin, gusto kong itanong sa'yo, anong hakbang ang gagawin mo ngayon para piliin ang sarili mo? I-share mo sa comments dahil gusto kong mabasa ang journey mo. Kung nakarelate ka sa message na ito, huwag mong kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, at i-share ito sa mga taong alam mong kailangan din ng paalala. At tandaan mo, hindi lahat ng tao na nawala ay pagkawala. Minsan, iyon ang regalo. At hindi lahat ng katahimikan ay kawalan ng sagot. Minsan, iyon ang pinakamalakas na sagot. Kaya't piliin mong manahimik, piliin mong maging matatag, at piliin mong hindi na ulitin ang parehong sakit. Remember this. They broke you once. Don't let them break you again.